Ang mga magigiting na mga ngani. Grabing bilis nila.
Kasi sige magtabok ba?
<laughs> Grabe oh. Mga mandirigma sa anihan. <laughs> Mga gwapo. Oh, shout out. Sige na. You know, pawala pag isa oh. <laughs> Shout out na, Joe. Pakilala ng page mo.
Birada ta!
<laughs>
Shout out kay Duterte.
Sa street.
Na.
Bayo ano tayo ko be kay paobrahan niya ko sa yan ake bayo.
Yan ang may-ari ng ano, palayan.
Nahambal ko na na dito sa tubang sa kuan sa Kudak ba na magpakuan ka sulod merkado. Si ko may payong bala ko tubit sa umbrella.